Balitang Probinsya.
Balita pa rin tayo sa labas ng himpilan. Patuloy pong tumataas ang bilang ng mga nasasawi dahil sa pagtama ng malakas na lindol na yumanig sa Davao Occidental nitong Biyernes. Ang karagdagang detalye sa report niya ni hatid ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Pumalo na sa walong individual ang nasawi dahil sa magnitude 6.8 na lindol na tumama sa Sarangani Island, Sarangani Province, Davao Occidental nitong Biyernes ng hapon. Ayon kay National Disaster Risk Reduction and Management Council Deputy Spokesperson Martin Ban, nagmula ang apat na nasawi sa Sarangani, tatlo sa lungsod ng General Santos at isa sa Davao Occidental. Dagdag pa ng opisyal na lumubo na sa 13 ang sugatan sa ang kanilang naitala dahil sa nasabing kalamidad. Umabot na sa mahigit 1,500 individual o may katumbas na 180 pamilya ang naapektuhan ng pagyanig ng lupa. Naitala rin ng MDRRMC na lumobo sa 54 na mga bahay ang napinsala sa Davao Occidental, Davao Oriental, Timog Cotabato at Sarangani, habang 71 infrastruktura ang pinadapa ng lindol sa lungsod ng Davao, Davao Occidental, Davao del Sur, Davao del Norte, Davao de Oro, Timog Cotabato at Sarangani. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat, Christopher Tirambulo.
Newsline.